Maligayang pagbabalik sa Voice of Impact, kung saan dinadala namin sa inyo ang mga inspiradong tinig ng pagbabago. Ngayon, mayroon tayong isang kahangahangang batang leader na naghahangad ng mahalagang tungkulin sa nalalapit na halalan para sa SK Kagawad itong ika-30 ng Oktubre. Kilalanin si Christobal Jeorge Boter, isang masigasig na kandidato para sa SK Kagawad. Kilala sa kanyang dedikasyon at pangarap para sa mas maliwanag, mas masigla, at mas makulay na barangay. Hello, good evening, everyone. On your screen tonight is no other than Christobal Jeorge Boter. He's running for the SK Kagawad position, and he's running independent first time, yes. So let's get to know about him. Okay, hello, Christobal.
Good evening.
Good evening. So why don't you tell us about yourself?
Magandang araw, Kaypiaños. Ako si Christobal Jeorge Boter. Nakatira ako sa Carizo 4B at ako ay isang leader estudyante. Matagal na po akong panahon na naglilingkod para sa aking mga kapag-aral. Ako po ay 2 taon na naging presidente ng aming classroom at isang student council, vice president for internal affairs ng aming division, ng senior high school division. So, ako rin po ay kasalukuyang kumakandidato bilang isang SK Kagawad ng ating barangay, ating mahal na mahal na barangay Kaypian. At anak ako ni Gina Lynn Boter at Jose Boter na napakasipag sa kampanyang ito. You can call me George po.
George. Thank you very much, George. Okay, now, so ano ang nag-udyok sa inyo na magkandidato para sa posisyon ng SK Kagawad at ano ang mga pangunahing layunin na nais niyong makamit kapag kayo'y nahalal?
Ako po, bilang isang kabataan na nanirahan po dito sa Kaypian, kaya po ako kumandidato bilang SK Kagawad. I have story to tell po muna. I have a secret to reveal. Isa po akong campaign manager sa isang barangay sa lungsod po natin.
Ah, I see. Okay.
So basically parang dapat tatakbo, parang ganun po. Pero narinig ko po kasi yung mga danas at kwento ng mga katulad kong kabataan. At dahil po doon sa mga danas na yon, ilan man sila, pero sila yung narinig ko. At dahil narinig ko sila, parang kailangan na may isang tumindig para sa kanila.
Ah, I see.
Hindi yun bilang sa kamay, hindi po yun nabibilang sa daliri. Ilan lamang po talaga sila. Pero narinig ko po at yun po yung nag-udyok sa akin na kumandidato. Ang pangunahing layunin ko po ay kasama sa akin mga plataforma ay ang edukasyon. Ayun po talaga yung narinig kong kwento nila. At dahil narinig ko po, pinag-isipan ko ng mabuti, hindi po agad ako narinig ko yung kwento, tatakbo ako. Hindi po ganun. Pinag-isipan ko na mabuti kung karapat-dapat ba ako, kung ako po ba talaga yung dapat na tumindig para sa kanila. At nung na-realize ko, yung suporta po nila, Ikaw na, ikaw na. Kailangan marinig yung boses natin. Ayun nga po yung sinasabi ko kaninang layunin sa edukasyon, kinakailangan po na lahat ay nababigyan. Yung lahat ng kabataang nangangailangang tunay. Yung mga i-endorso ng barangay, makipagtulungan po tayo sa barangay na para malaman po natin kung sino yung tunay na nangangailangan. Sa lawak ng Kaypian, alam ko po na hindi lahat nakaka-reach ng scholarship. Hindi po lahat nakakapag-reach ng tungkol sa edukasyon. Hindi po nila, may mga hindi po kaya. Pero po, sa pagpapalawak ng education, sa pagpapalawak po ng scholarship, ay mabibigyan po natin tuon yung mga higit na nangangailangan, yung mga indigent people, family. Gusto ko rin po na isama doon ang mga kabataang atleta na talagang nagpupursige para po sa pag-aaral nila at kasabay po nun yung mga sports po na ginagawa nila. Minsan may mga pinaglalaban po tayo, may mga kabataang atleta po tayo sa mga iba't ibang mga schools. Gusto po natin mabigyan sila ng tuon, kasabay po ng pagbibigay po tuon natin sa mga indigent family po ng ating barangay. Isa rin po sa mga gusto ko pong mangyari at ang layunin ko po talaga ay ang pagbibigay ng espasyo sa lahat, pagiging diverse ng Sangguniang Kabataan. Dahil sa pamamagitan po nun, ay maririnig po natin ang boses ng bawat isa. Sa pamamagitan rin po ng KK profiling o Katipunan ng Kabataan, ay malalaman po natin kung ano-ano po yung mga sports ng mga kabataan. Hindi lamang po ito nagtatapos sa basketball or volleyball. Kasama po ang volleyball at basketball, pero isa rin po sa pagtutunan rin natin ng pansin ay yung mga mental sports, gaya ng Sudoku, play, sports, chess. Kasi po may mga kabataan po na hindi po talaga physically or athletic.
Athletic.
Hindi po sila physically okay, kumbaga disabled, pero kaya po nilang maglaro ng iba't ibang mga sports.
Okay, thank you very much for that very, very enlightening explanation you have. And that was your platform, right?
Yes po.
I know that those were two of the things that were mentioned in your platform, Team Edwin, right?
Yes po.
Okay, thank you.
Maraming salamat po.
Okay then, so maaari nyo bang ilarawan ang ilang partikular na proyekto o inisyatibo na plano nyong isagawa para sa kabataan sa ating barangay kung sakaling manalo kayo sa eleksyon?
Okay, gaya po ng binanggit ko kanina, sa pagpapalawak ng scholarship po sa ating barangay, pagbibigay tuon sa mga indigent family ng ating barangay sa pakikipagtulungan po sa ating barangay council at ang pagbibigay po ng mas pagtuon sa mga kabataang atleta na meron po dito sa ating barangay.
Very nice. Thank you very much, George.
Maraming salamat po.
Thank you. Okay po, so the next question is, paano mo nilalayon na tugunan ang mga alalahanin na pangangailangan ng iba't ibang grupo sa loob ng komunidad ng kabataan, tulad ng mga mag-aaral, kabataang wala sa paaralan, at mga batang propesyonal?
Okay po, isa po sa mga gustong gawin at gawin ng Team Edwin Abache ay ang pagtutuon sa Katipunan ng Kabataan profiling. Kumbaga, doon po natin makikita kung sino-sino ang mga young professionals, kung sino-sino po ang mga kabataang hindi nakakapag-aral, mga kabataang atleta, mga kabataang may kanya-kanyang mga ginagawa. Sa pamamagitan po ng KK profiling, malalaman natin at mabibigyan natin ng tuon o proyekto yung mga kabataang ito dahil nga po sa nakita natin sa profiling ngayon. So yun po.
I see. Okay, Jeorge. So another question will be, ano sa inyong palagay ang mga pinakamahalagang issue na kinakaharap ng kabataan sa ating barangay? And paano nyo hangad na solusyonan ang mga ito?
Ay, sa pag-iikot po namin sa loob ng 7 araw ng pangangampanya ay narinig po at nabasa po namin ang mga kwento ng mga kabataan. Sabi po nila may mga information po na hindi nakakarating sa kanila, kaya hindi po sila nakakasali sa mga iba't ibang mga programa ng ating Sangguniang Kabataan. Ang plano po ng Team Edwin Abache ay ang pagkakaroon po sana ng youth org sa bawat sitios, sa bawat lugar po dito sa ating barangay upang mas mapadali ang pagbibigay impormasyon sa ating mga kabataan sa tulong po ng mga youth org leaders na meron po sa bawat sitios.
Wow, yes, okay.
Yun po.
Very nice. Okay, thank you. Thank you, Jeorge. Okay, now, so we're wrapping up with questions for you, Jeorge, but I know that you'd like to say something to our viewers here in Barangay Kaypian. Ano po yung mga gusto niyong sabihin sa kanila as a message?
Sige. Hello, Kabataang Kaypiaños! Muli ako si Christobal Jeorge Boter, kumakandidato bilang SK Kagawad. Alam ko na hindi madali ang laban, pahirap ito ng pahirap. Ngunit sa 7 araw na nangangampanya ako at nakikita ko kayo at nakikita ninyo at nakikita ko ang danas ninyo, ay mas pinag-iintingan ko dahil alam kong kabataan naman ang mananalo. At kapag kabataan na ang nanalo, alam kong kasakasama namin kayo. Sa Sangguniang Kabataan, hindi kayo mawawala. Kami man ang mauupo bilang SK Kagawad, kami man ang mauupo bilang mga opisyalis ninyo, pero hindi po kayo mawawala. Kasakasama po namin kayo at kapag kasama namin kayo, mas makukuha po natin ang pinapangarap nating lipunan. Yun lamang po, maraming salamat Kabataang Kaypiaños, maraming salamat mahal kong barangay Kaypian.
Brilliant. Thank you very much, Jeorge. Thank you very much. Salamat sa pagsama sa amin sa episode na ito ng Voice of Impact. Tunay na kapuri-puri ang pangako ni Jeorge sa ating komunidad. At hindi na tayo makapaghintay na mas malalim pa ang kanyang paglalakbay. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share para suportahan ang kanyang kampanya para sa SK Kagawad. Magkasama, makakagawa tayo ng tunay na epekto. Ito po si Judy Bello Fabian nagsasabing ang pagpapakilala sa mga tulad ni Christobal Jeorge Boter ay nagpapalakas sa ating samahan.
Huwag kalimutang maging bahagi ng pagbabagong ito. Salamat sa pagtutok at sa susunod na episode ng Voice of Impact, magkikita tayo ulit para sa iba pang inspirasyon at pag-asa.
Ating iboto para SK Kagawad, Christobal Jeorge Boter. Kay Boter tayo, kay Boter tayo, kay Boter tayo, SK Kagawad mo. Sino siya na may tapang at puso, serbisyong sigurado? Christobal Boter na tayo. Kay Boter na para sa kabataan, ating maaasahan, iboto na sa halalan. SK Kagawad, Christobal Jeorge Boter, tayo'y panalo pag siya ang ating iboto. Kay Boter na tayo, tapat at totoo, di magbabago ang paglilingkod para sa'yo. Kay Boter tayo, kay Boter tayo, kay Boter tayo, SK Kagawad mo. Sino siya na may tapang at puso, serbisyong sigurado? Christobal Boter na tayo. Kay Boter na para sa kabataan, ating maaasahan, iboto na sa halalan. SK Kagawad, Christobal Jeorge Boter, tayo'y panalo pag siya ang ating iboto. Kay Boter na tayo, tapat at totoo, di magbabago paglilingkod para sa'yo. Kay Boter tayo, kay Boter tayo, kay Boter tayo, SK Kagawad mo. Ngayon na ang bagong simula at ngayon na ipapanalo ang bawat kabataang Kaypiaños. Sa darating na halalan, siya ang ating kailangan. Lingkod kabataan na tunay na maaasahan. Iboto para SK Kagawad, Christobal Jeorge Boter.